Gibisita sa mga opisyal sa DOTr ug ubang ahensya sa kagamhanan ang Leyte ug Samar provinces. Personal nga gitan-aw ni DOTr Secretary Vince Dizon ang sitwasyon sa duha ka mga pantalan sa duha ka mga probinsya nga nakitang magamit karon samtang limitado pa ang pagpaagi sa San Juanico Bridge. Kauban niya sila si PPA General Manager Jay Santiago, DPWH Undersecretary Robert Bernardo, ingon man mga lokal nga opisyal. Usa sa ilang gipaningkamot ang pagsiguro nga dili maputol ang paghatod sa mga nagunang panginahanglan sama sa pagkaon ug fuel sa duha ka mga probinsya samtang ipaubos sa rehabilitation works ang taytayan. Gibisita nila ang Tacloban Port sa Leyte ug Amandayehan Port sa Basey, Samar. Paningkamutan sa kagamhanan nga mahimong operational ug magamit ang Amandayehan Port sa musunod nga duha ka semana. Kining nga mga pantalan ang nakitang alternatibong ruta pasulod ug pagawas sa mga nahisgutang probinsya. Lakip usab sa gihanay ang pagpadali sa biyahe sa mga pasahero gikan sa duha ka mga probinsya.
What we're going to do is we're going to use two ports, Tacloban Port on the Leyte side, Amandayehan Port on the Samar side, sa Basey, para magagawa tayo ng RORO route back and forth, pabalik-balik to bring the heavy trucks with goods from Samar to Leyte, Leyte to Samar. So that's the most critical part right now.
We're hoping that this is just temporary and then ma-resolve gihapon ini DPWH together with PPA and DOTr.